Hi, magandang magandang umaga po sa inyong lahat for our first reading of the day. Tingnan po natin kung ano po ang makikita natin sa first reading of the day natin ngayong araw na ito, araw po ng Huwebes. Ano po kaya ang makikita natin ngayong araw ng Huwebes? Tingnan po natin. Kahapon po ay nire-upload ko po ang ating um, ritual na shinare ko at gift ko sa inyong lahat. Sabi ko po sa inyo, gamitin nyo lang po yan sa mabuti. Kamusta po ang araw niyong lahat? For those of you who would like to have a private reading with me po, you may schedule po. Uh, message nyo lang po ako sa Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako um, diyan nyo lang po ako makukontak. That's my only official and legit F B account. Yan. Pili po muna tayo ng twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, and twenty.
You used to have a very, very happy relationship. For those of you who's married, no, naging masaya po ang samahan nyo, naging masaya ang pamilya nyo, ngunit um, ngayon nyo lang po ulit, um, ngayon nyo lang po naranasan ulit yung ganitong kasakit na pagtatapos, no? For some of you, sobra po yung ginawa sa inyo na to the point na hindi mo po kinakaya or hindi mo po kinaya yung ganitong um, ginawa sa inyo, no? For some of you kasi, bigla na lang pong ginosting, pinagpalit, no? Um, yung iba po sa inyo may anak pa, no? Yung iba po sa inyo ay may anak pa. Sa talagang nakikita ko po talaga ay very, very disappointing at very, very na-hurt po talaga kayo. Dito hurtful po ang ginawa sa inyo ng tao nyo at hindi nyo po akalain na magagawa niya sa inyo dahil hindi po talaga ganon ang pagkakilala mo sa kanya, no? Nagulat ka na lang po na isang araw, ganito na lang po ang nangyari sa inyo. Hindi mo po sukat akalain na magiging ganyan po ang buhay na kahihinatnan niyo po, no? Para po siyang fatigue, no? Over fatigue siya ngayon, exhausted sa mga bagay-bagay. Gusto niya sanang magkaroon ng rest, no? Um, pero sa ngayon, sobra po yung um, nangyayari sa kanya na tipong hindi niya na po alam kung ano po ang mga susunod na kaganapan sa buhay niya, no? Um, ito pong taong to ay sobrang tindi ng pride, ng ego, no? Sa dinami-dami po ng ginawa niya, hindi niya po yan pinagdesisyonan o inisip ng mabuti, no? Talaga pong nahirapan po siya. Pero wag ka pong mag-alala because sa'yo is the world and the face na po ito sa'yo, no? You will soon have recovery po, no? Um, iikot na po ang mundo nyo, no? At sa totoo lang po, very, very unstable din naman po ngayon ang samahan niya with other people, with the Chabilitang Palaka, or may iba pong um, talagang pakiramdam po nito ay <clears throat> iba na po, no? Iba po ang kanyang priority ngayon. Leaving behind, walking away, pinag-iisipan niya po kung tama ba ang naging desisyon niya. Pero sa, dahil sa sobrang pride po niya, ay nagkakaroon po siya ng difficulties in decision making, no? Talagang nahihirapan po ito at pakiramdam niya po talaga ay hindi niya po kinakaya lahat ng bagay sa ngayon, no? Hirap po siya, and to be honest with you, um, kahit ano po ang gawin niya, hindi niya po makuha-kuha kung ano man po yung kailangan niyang gawin, no? Sa totoo lang po, nag-iisip po ito, no? Nagre-reflect po ito, gusto niya pong maintindihan lahat. Pero sa totoo lang po, ngayon nakakaramdam siya ng self-pity, no? Nagigrieve siya, ngayon pa lang niya nagsisink in sa kanya, eh, oh. Bakit ginawa niya, no? Ngayon pa lang po nagsisink in sa kanya at talagang kahit ano pong gawin niya, win at all cost, gusto niya pong manalo, no? Gusto niya pong manalo pero wala po talaga, eh, no? Na meron po siyang failure and defeat, no? For you naman daw po, kailangan mo magkaroon ng fresh start, no? Kailangan mo pong magkaroon ng fresh start, new beginnings, no? Uh, para po umikot po ang iyong, uh, ang Wheel of Fortune mo, paikot na po ang iyong baraha, no? Pwede na, in the near future, magiging maayos ka na po. Siya naman po ang hindi magiging okay because of mixed emotions po siya. Sa totoo lang, no? There is this mixed emotion, hindi niya po alam kung ano po ang gagawin niya sa mga susunod na panahon. No? Hmm. Siya po ang gumawa kasi niyan sa sarili niya. Siya po ang gumawa ng ganito. Oh. Hmm. Self-victimization, natrap po siya sa sarili niya pong kalokohan. No? Natrap po siya sa <laughs> sarili niya kalokohan. Ngayon siya po yung na-anxiety, anxiety and trauma, lalo na po sa gabi. Ang mahirap lang po dito, pati po ikaw ay nadadamay, no? Nadadamay ka po sa mga kalokohan niya, no? Meron po siyang nararamdaman na chaos, no? Brutality, may nangyayari po sa kanilang brutality. Talaga pong hindi niya maiiwasan, ano, na makaramdam po ng ganito, no? Panay conflict, panay brutality, panay chaos, yan po ang nangyayari sa kanilang dalawa. Ng Chabelitang palaka niya or Shokoy niya, yan po, no? Pareho po silang nagsasuffer sa mga kasalanan na nagawa nila, pareho. Lalo na po, nabunot ko po ang The Tower, no? The Tower po is disaster, no? Disaster, um, ano siya eh, um, pagkaguho ng mundo niya, no? Unti-unting guguho ang mundo niya, no? Talagang hindi mo po talaga maiiwasan. Naguguho po talaga ang mundo nito.
Mahihirapan po siya sa mga susunod na panahon, no? Guguho at guguho po ang mundo nito, sa totoo lang. There will come a time na mahihirapan po itong taong to. At talagang sa nakikita ko po ay um, this, ano siya eh, disheartened or nadi-discourage siya sa lahat ng bagay ngayon na parang feeling niya wala pong tama sa lahat ng gawin niya. Isa pa po sa nakikita ko ay um, ano siya, distracted siya. No? Distracted po siya at talagang sabi niya kinakarma daw siya dahil sa'yo. No? Alam niya po na kinakarma siya dahil sa'yo, kaya um, pilit, pilit na pilit niya po talagang um, <laughs> nilalabanan, no? Pero hindi niya po malaban-labanan. Naiisip niya po yung inyong connection. Ayan. Iniisip niya po yung inyong connection. Iniisip niya po lahat. Pero sa totoo lang po, talagang hirap po siya sa ngayon, ano? Hindi niya po alam ang gagawin niya at wala po siya, demotivated tong taong to sa ngayon, ano? Um, iniisip niya po, gusto niya pong magkaroon ng katahimikan, pero wala po, no? Hindi po yan um, darating sa kanya, no? Talagang ginusto niya po yan sa sarili niya. Wala nga, sabi ko nga po sa inyo, demotivated siya. Wala siyang passion sa lahat ng gagawin niya. There will come a time siya po ang hahabol sa'yo. No? Siya po ang hahabol sa'yo kasi po talagang nasaktan ka nito ng sobra. At ngayon po nagsisink in sa kanya yung nangyari, no? Hindi niya po mabalanse yung mga bagay. Very disorganized po siya, no? Parang naghahanap po siya ng um, new beginnings sa buhay niya. Sabi niya, that is all about beginnings, no? Uh, endings and beginnings, no? Pero sa totoo lang po ngayon, panay po sila conflict, no? Panay po sila conflict ni Chabilitang Palaka at mga tao sa paligid nito, no? Si Chabilitang Palaka or si Shokoy, no? Kung babae man o lalaki man ang inyong babae man o lalaki man ang inyong um, karibal, lagi po silang may conflict, no? Kaya po ito ay nakikita ko overstress, burnout. Yan po ang mga nararamdaman niya ngayon. Stress, burnout, talagang hirap po ito sa mga oras sa ngayon, no? Hindi niya po alam na bakit daw ang dami-dami niya raw inambisyon, ang dami-dami niya raw mga pangarap, no? Pero bakit daw hindi niya nakuha-kuha? No, gusto niya po sana ng masaya, oh, home celebration na nakuha na niya sana sa'yo. Pero ngayon wala po, no? Ngayon mayabang na lang siya, panay self-confidence na lang ang pinapakita niya. But the truth is, yan po ay kabaliktaran because there is this dis- dissatisfaction and lack of inner joy. Yan, no?
Hmm. Panay po siya failure and defeat, no? Panay po siya failure, defeat, lahat po, no, ng pagkatalo. Gustong, gustong, gusto niya na pong mag-rest, no, sa lahat ng ito. Gusto niya ng peace of mind. Gusto niya na munang manahimik. Gusto niya mag-isolate. Pero ito po ang sinasabi ko sa inyo, lack of resources, lack of refunds, lack of peace of mind, wala po talaga lahat, no? Sa mga oras na ngayon, siya po talaga ay binabalik-balikan ng tadhana, no? Hindi man po niya gustuhin yan, pero siya po ngayon for your last card ay disconnected sa lahat, no? Disconnected po siya sa lahat, lahat, lahat. At yan po ang inyong first reading of the day today, no? Um, sobra na po siyang uh, litong-lito. Sobra na po talaga tong taong tong, parang this is the worst time of his life, of ng kanyang buhay, no? Ito yung pinakadagok, no? At talagang sa nakikita ko po dito, no, medyo mahirap po itong kalabanin, ano? Um, medyo mahirap talaga, pero wala naman po siyang choice eh. Talagang kailangan niya pong labanan ito, no? So that's it for your first reading of the day. I hope na naka-resonate po kayo, and if you do, can you please give me a like and comment down below para naman po alam natin, no, kung alin po ang ating um kung ano po ang ating mga comments and suggestions and mga feelings sa ating first reading of the day. And for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my only official and legit F B account. Ayan. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. And um, sa mga aking um, nagbibigay ng birthday gift sa Super Thanks, I would really love that because, and be thankful for that po, because nagsisimula na po tayong mag-ipon for our One Love a Day Christmas edition for our street lolos and lolas. Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And of course, sa lahat po ng aking mga taga-subaybay na hindi nag-skip ng ads, maraming maraming pong salamat. Tulong nyo na po yan sa ating channel. At malaki rin po ang maitutulong niyan para sa ating One Love a Day Christmas edition for our lolos and lolas. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And um, Ang lagi ko pong bilin sa inyo ha, sa aking mga ever loyal and solid Lady Eleyna friends, family and subscribers na mahal na mahal ko po, ay live one day at a time. Huwag niyo muna po isipin yung mga bagay na mangyayari sa inyo sa mga susunod na araw. Just live for today. Do three things that will make you happy for today. At um, i-focus at i-prioritize niyo muna po sa inyong mga sarili. Okay? And um, life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na dinanas niyo po, no? Um, alam niyo po minsan, isip kayo ng isip, isip kayo ng isip, pero hindi niyo po naiisip na life is too short. You deserve to be happy. Hindi mo po deserve itong mga ganito. Kaya sana naman po ay maging maayos po kayo at kalimutan niyo na po lahat. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. Magbabalik po ako para sa another set of reading. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and may God bless you all. I love you all from the bottom of my heart. Bye!